Kung ano yung,
Yung suka. Suka.
kung ano yung, kung ano yung pagpipilit mo, wala naman sa lugar yung pagpipilit mo.
Ay na.
At saka marami, marami na sinababasa pa sa, sa YouTube.
Ay na.
Masyado abusado. Kailangan talaga sa'yo, pang-rehab.
Yan sabi mo.
Tinan mo ito kayo yung pananalita ng kapatid mo. So, okay, hiyang-hiya na, hiyang-hiya na tayo kay Tatay Ram.
Hindi, okay lang.
Hiyang-hiya na tayo. Ako, hiyang-hiya na ako eh.
Hello po. Magandang, magandang, magandang ano po. Magandang, magandang umaga po sa inyo, kaTechRam. Wait lang. Sa mga ano po dyan, mga na-stress po dyan, wag ko kang mag-alala, kaTechRam. Tignan po natin yung ating pag-uusapan ngayon.
Hello po. Tatay Ram, hello po. Hi. Hello there. Hi po. Hi.
Ang sarap ng linuluto mo ah.
<laughs> Oo, siyempre. Kamusta? Ano po balita? Ay, nila ano sino na eh.
Yung tubig, yung tubig.
Ay. Ay.
Sarap ng linuluto mo.
Apo, apo. Kain po tayo. <laughs> Ayos po ba? Masarap po ito. Ah, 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 smooth, smooth po.
Sinong bumili?
Ah, ano, ah, inutang lang.
Ha?
Ah, yung konting karne sa ano, rep. Luto ko po. Yung sangkap, inutang.
Hindi, iyan. Kailan niya nabili?
Yung pinamalengke ko po. <laughs> Nun. Ay, ah, ayos ba?
Yan pa yun?
Ayos po ba?
Nakatulog ka ng maayos.
Opo. Opo. Ikaw po kayo, ikaw po. Ah, pasok po kayo. Pasok po kayo. Luto lang sandali. Ikaw, ikaw po eh. Ang ginagawa niyo? Saan po kayo galing? Ay, saan po ba kayo?
Sa bahay.
Kaya
Morning. Sige, base ka muna. Mag-good morning ka muna sa mga kaTechRam.
Mamaya. Good morning po mga kaTechRam.
Nahiya ka pa. Ito po linuluto niya manok, kaTechRam. Ito po yung una namin pinamili sa ano,
<laughs> Matagal na po ito.
Ano pa yung mga natira doon?
Wala na, ubos na nga eh. Tingnan niyo, silipin niyo. Ubos na. Gagawin na lang.
Nakausap ko na yun sa rehabilitation.
Ako, hindi po ako maparehab.
Hmm.
Ayoko po.
Sabi ko kahit mga six months.
Ayoko, hindi. Hindi rin ako dun eh. Huwag ganun. Hindi po ako paparehab. Paparehab niyo ako.
Para tuloy-tuloy na.
Huwag, ayoko. Hindi ako, hindi naman ako ano eh. Ayos lang naman po ako. Nalulungkot lang, maiinip po ako dun. Mababa kalagayan ko po dun.
Saka nangutang ng ano, pang gulay.
Ah, doon po sa tindahan. May barya po ba dyan? Bibili yung pechay. Ay, limang piso. Pwede limang piso. Bibili yung pechay! Ano, limang piso? Limang piso lang, Ben? Bibili akong pechay. Barya lang, pwede barya. Bibili akong pechay. Po. Pechay! Alam pa nila naman, tatanong sa inyo pechay. Doon sa inyo, may, buti pa sa inyo, marami eh.
Nakausap ko na yun sa rehab. Kung ano, papunta sila ng alas dos. Kukunin siya. Okay sa'yo? Okay na.
Hindi, hindi po, ayoko. Hindi po ako paparehab, ayoko. May pag-away ako dun.
Six months lang, Kuya Kirby.
Ayoko po. Pasok na ba? Friends.
Kasi hindi niyo makakasama ng Pasko. New Year.
Okay na, paparating po na lang ako.
Ha?
Okay naman po.
Mm, okay. Si Kuya Keith ba?
Tara.
Kuya Keith.
Magandang tanghali po.
Kausap ko na yung ano, yung rehabilitation.
Ano po? Hindi, hindi po akong paparehab, Tairam.
Ah, sige po.
Kaso kailangan ka doon mamaya alas dos.
Ah, sige po.
Ikaw yung pipirma.
Hindi, hindi po akong paparehab. Pababa ka lang ako, may pag-away po ako dun. Sabi ko sa inyo, hindi niyo ako, ma mahirapan po ako. Pag naipag-away po ako dun, anong mangyayari sa akin?
Eh, tol.
Eh, bab ay, may pagsiraan lang po ako. Ayoko dun, ayoko.
Tol, kailangan mo tol eh.
Ano, ito, wala na mo dun. Ikaw magparehab. Ikaw mana dun.
Yun din ang request ni Bunso, rehab.
Oo po.
Di po ako natin, di po ako maparehab, ayoko po.
Eh, tol, eh, di naman kasi namin, di ka naman kasi namin kaya bantayan ng oras-oras, minuminuto. O araw-araw, naghahanap buhay kami ni Chokol. Pwede ba namin na araw-araw, hahanapin ka namin?
Kagabi nang ungulit siya doon, kila Ate Mary Chris, kung nasan siya nakita.
Opo.
Merkis po.
Ng isa sa mga scholar.
Opo.
Gusto niya daw ligawan, baka pwede niya daw bang maging asawa.
Ah.
Hindi...
Oo, oh, yan na ako kagabi.
Ayusin mo muna, tol, yung buhay mo.
Naayos ko nga, iba-iba kung na, kung suswerte ako sa buhay ko eh.
Paano ka suswerte eh kung ayaw baguhin yung sarili mo? Baguhin mo muna sarili mo, ba baka sakali.
Pagka, pagka nagluto ka ba ng ganito, sinampalukan, lalagyan mo ng tamarind kahit may patis na, ay, wala siyang patis. How about that? Oy, ano? Ala, hindi nilalagyan ng patis pag lalagyan tamarind. Lalagyan ko sa sampalok eh.
Lagyan mo tubig.
Tubig na, hindi, eh, bakit ito?
Mamaya na yan.
Bale yung mangyayari kasi Bunso, yung D- D S W D, dadaan din tayo sa D S W D. D S W D kukuha dito, tapos iyaano siya sa ano, rehab.
Mas maganda, tol, makipagtulong ka sa amin. Para gumanda buhay mo.
Ah, mukhang pa, eh, hindi ko naman po mapipilit yung sarili ko pag hindi po maayos yung kalagayan ko dun.
Gaganda, gaganda yung pangangatawa mo ron. Kasi kay, kay Tatay Ram, di, hindi ka sumusunod. Pati sa gamot, hindi ka sumusunod. Sa pag hindi ka sumusunod. Kahit sino, wala kang pina, pinapakinggan.
Ba't ganyan sinasabi mo? Parang ayos ka naman.
Mas maganda mag...
Di pa ako maparehab! Di pa ako maparehab! Ay na.
Tol, buti na may, may nagmamahal sa akin sa'yo, di ka pinapabayaan.
Kahit anong pasaway mo, di ka pinababayaan.
Pero sa inyo okey lang maka maano siya, wala siyang Pasko tsaka New Year?
Saan po?
Siya.
Oo po, dahil po, para po ikabubuti niyan po. Dahil po, ah, pasensya na po Tatay Ram, hindi na po namin mag magampanan na tutukan po yung kapatid po namin dahil, ah, si Kirby, si, kami po dalawa ni Chong, naghahanap buhay po kami.
Meron po kayong pechay.
Hmm, hindi naintindihan ko.
Pagka po po, po, po ginagawa po na, baka po masanay po na, masanay po siya na lagi po namin sinusundo.
Hmm.
Sa gala, baka po masanay po ng gano'n.
Oo.
Kailangan mo to, bili ka ng pechay dun sa dulo.
Okay na nga yan, ano pa ba?
Eh, maalat nga eh. Kailangan ng pechay.
Dagdagan mo ng sabaw para di maalat.
Hindi, kailangan, ano, kailangan.
Kakulit mo naman, ayos na nga yung Kirby. Pag wala, wala. Pag meron, meron.
Ayun ang, yan ang hirap sa'yo eh.
Ah.
Makulit ka eh.
Maong, maong!
Pipilit ko sa'yo.
Kung ano yung,
Suka.
kung ano yung, kung ano yung pagpipilit mo, wala naman sa lugar yung pagpipilit mo.
Ay na.
At saka marami, marami sa'yo nababasa pa sa, sa YouTube.
Ay na.
Masyado abusado. Kailangan talaga sa'yo, pang rehab.
Yan sabi mo.
Tingnan mo ito kayo yung pananalita ng kapatid mo.
Wala na tayo magagawa dyan. Kung ganyan yung ugali niyan. Mahirapan lang tayo dyan.
Tat, Chokoy, hiyang-hiya na, hiyang-hiya na tayo kay Tatay Ram.
Hindi, okey lang.
Hiyang-hiya na tayo. Ako, hiyang-hiya na ako eh. Tol, hanggang sa, hanggang sa, hanggang sa pagkat,
Oo! Siyempre, matagal na, di ba?
hanggang sa pagkat, hanggang saan pa?
Wala naman eh.
Tol, huwag ka na sa amin maawa. Sabi ng kapatid, kay Tatay Ram ka ma maawa. Isko, lahat ng pabor bigay sa'yo.
Sulibit yun. Sulibit yun.
Parang,
Hello. Hi. Hi.
Eh, mamayang gabi ko na lang kakainin yan.
Hi po. Hi po.
maliit ka na ba?
Hello. Hi.
Ah, sa helmet mo. Gamitin mo, mainit. Tsaka mag-jacket ka, mainit.
Things.
Bagay mo pala yung... Yung ba yung jacket?
Hmm.
Bagay niya.
Oo.
Ano ba?
Yung helmet mo, huwag mo iniiwan ko saan saan dyan.
Wag mo na ni tatay. Bagay niya yung ano, kaTechRam. Bagay niya yung jacket. Ano eh, binigay ba sa'yo? Hiningi mo?
Ngayon
Yung jacket.
na
Hmm.
Kuya,
Ate?
Ingat ka.
Hmm. Wait lang, yung ano.
Sira buhay ko po dun. Ayoko, natakot ako.
Hindi na masisira yung buhay mo ron eh.
Kuya, sabayan mo nang kumain.
Ah, ano po kasi, nakita ko po, kaya po medyo kumano po, ba, ala, naka-duty po kasi yung boss ko sa barangay.
Ano nalo?
Pumarmera po.
Ah. Ang ganda ng luto, oh.
At tatagal, di na po ako magtatagal.
Siyempre.
Hmm.
O, sige po.
Kain ka muna.
Eh, ano po kasi, tawag dito? Nakakalimut. Wala po kasing nakatao po ron eh.
Yung eye bags mo.
<laughs>
Lumalaki. Anong ano?
Puyat. Ah, nangyari po kasi kami po dalawa, dalawa po ni Mahal. Nag-usap po kami na malay ka, huwag na tayong magpuyat dahil uh, nakakakuha din sa kalusugan natin.
Hmm. Hmm.
Tapos po, ayun, natu natulog, natulog po na, ng alas diyes. Tapos, yung pong hatid ko, hatid sundo ko pong estudyante, yung mama niya, ah, tinawagan po ng mga ten, sakto po.
Hmm.
Pinag-drive po po sa bayan. Eh, patay po yung lolo.
Yeah. Condolence po sa pamilya po nung ano.
Ayun po, eh, ka, inabot po ng, uh, nakauwi po alas dose po ng sakto.
Mm. Pero alas dos kailangan kita kasi yung D S W D nandyan.
Ah, sige po.
Ah, tsaka yung ambulance yung maghahatid sa rehabilitation.
Opo. Opo.
Sige, ingat.
Eh po, tatay, thank you po, thank you po.
Ingat sa trabaho mo.
Maraming salamat po.
Hindi po ako paparehab.
Hmm.
Maraming salamat po na di po kayo nagsasawa po sa amin.
Hindi ako paparehab.
Thank you po.
Hmm? Welcome, kuya.
Thank you po.
Welcome. Sige, ingat ka.
Thank you po.
Anong lasa? Hindi ka man nag-aaya sa mga kaTechRam natin.
Kain po. Gutom na gutom na po ako eh. Kumbaga, Hindi na po maganda pakiramdam ko eh.
Ba't di mag, ba't di gumanda?
Sobra ako ng gutom.
Di ba kayo kumain kagabi?
Ay.
Ano sa'yo?
Eh, meron ako. Naubos ko na.
Uminom ka na? Oh, Kuya Gabi. Buko juice po. Ano? Anong plano? <clears throat> Ayusin natin yung mga damit mo kasi alas dos, darating na sila.
Ano kaya, Reb?
Mandaluyong. Punta-punta na lang kita.
May ba yung Pampanga? Mandaluyong?
Hmm.
Ako, ayoko po.
Ha?
Ayoko po. Disiplina ko lang po yung sarili ko.
Yeah. Pagbigyan mo si Tatay Ram. Six, three months lang.
Disiplina ko lang po yung sarili ko.
Ang importante doon, baka
Eh, eh ilang buwan po ako dun eh.
three months. May six months, may one year, twelve months.
Mandaluyong. Disiplina ko lang po yung sarili ko. Okay lang po sana akong ganito ako. Aawayin ko na po yung mga tao dun.
Ba't mo aawayin? Eh, sila nga makakatulong sa atin.
Hindi, hindi ko naman po gusto makipag-away. Baka po awayin ko lang sila dun. Disiplina po ako, sabihin ko kung ano po yung kailangan kong gawin. Sabihin ko na nakatahimik lang po ako isang bagay. Sabihin ko tutulog po ako sa tamang oras.
Hindi nga nangyayari.
Natutulog po ako. Kaya natulog ako nung pag-alis nyo. Kasi busog naman na ako. Yung pagkagising ko, alas siyete na, alas nuwebe. Tumayo na ako, pinag, pinagsasaing ako, nagsaing ako, uh, nakapagluto ako, nakakain na ako.
Kagabi lang yan. Paano yung nakaraang dalawang linggo?
Ano ba yung plano mo? Sabihin mo sa akin, ano yung plano mo?
Hindi, tapos naman na po yung mga bagay na nakalipas na yun, eh. Okey naman na po, eh, didisiplinahin ko lang po yung sarili ko na manahimik sa isang bagay.
Oo. Oo.
Tumahimik.
Doon sa nangyari kagabi, anong, anong napag-isip-isip mo doon?
Eh, mahal ko po sana yun, eh, kaso hindi naman daw pala puwede dahil nga may oportunidad na mag-aral, eh. Dahil nga nasa pag-aaral ba, nasa pag-aaral po siya, kaya niya tinanggihan yung gusto ko. Yun naman ang sinabi niya.
Mahal mo siya agad-agad eh. Pa-
Eh, si siyempre nga kaya ako nililigawan, eh, ano ba gusto mo? Pero ano, eh, yung bagay na pinagbabawal nila eh, wala akong magagawa dun.
Di ba sabi ko ano?
Pero yung pero kasi kung di naman nila ako binawal, liligawan ko kahit ganun lang na ano, maliit na bagay lang.
Ah.
Eh, pinagbawal nila dahil nga nag-aaral, eh, doon tumigil na ako dahil nga nag-aaral.
Oo.
Da dahil nga sabi nila hindi daw puwede pag nata nakatapos na lang.
Hmm. Anong naintindihan mo doon sa sinabi niya kagabi para mas malinaw?
Pagod daw po ako, eh.
Hmm.
Eh, siguro baka huminto na lang din, tumigil na lang din po ako. Wag na, sinabi ng magulang niya dahil ayaw, eh.
At saka tapat, tapatin na kita.
Nagmula
Sino bang magulang na gugustuhin yung gaya mo na wala kang trabaho? Siyempre kahit ikaw, may anak ka, babae yun sa'yo, lasinggero, may bisyo, adik-adik yung nanliligaw sa anak mo, papayag ka?
Hindi siyem hindi siyempre po hindi.
Oh. Parang ganun din yung mama niya.
Nagmula po sa magulang niya na tsaka po yung Marites, eh. Mga gano'ng punto.
Kaya nga,
Ang sinabi ko lang po dun, kung gano'n sila, titigil na din ako. <clears throat>
oh, kaya nandito si Tatay Ram, tutulungan kita maayos ka.
Titi titigilan ko na din po siya kasi di naman po puwede sa magulang niya.
Okay. So naintindihan mo na. Yun yung, ma-, yun yung magandang malinaw sa akin. Okay na.
Alam ko hindi naman po sila papayag kung si Mary Chris.
Kahit si Mary Chris, hindi, hindi siya papayag na yung manliligaw sa kanya eh. Walang patutunguhan yung buhay. Siyempre,
Hindi, ah, kung maayos naman ako, sila naman po didepende dun, eh, kung hindi naman po nila hindi naman po yun yung sinasabi nila, eh. Eh, hindi ko na po itutuloy kasi ah, komplikado lang po tayo sa sa puntong may bagay sa may bagay po ng ano, eh, pinagbabawalan po, eh.
mm,
Mabait naman yun. Yun nga lang, ah, eh, sabi niya pagod ako, eh. Sana sabi ko okey lang naman.